Malipayong gidawat sa liboan ka mag-uuma sa tunga-tungang Kabisayan ang titulo sa ilang yutang gitikad gikan sa Department of Agrarian Reform. Gihatagan og Certificates of Land Ownership Award sa D A R ang one thousand four hundred ka mag-uuma sa rehiyon sa gipahigayong Regional Mass C L O A Distribution dinhi sa Negros Oriental. Nagpamatuod ni na sila na ang lehitimong tag-iya sa yutang ilang gitikad sa dugay na panahon.
Gipakusgan nato ang parcelization. Mao na karon nga busy ang Department of Agrarian Reform sa pagbuak-buak diha na sa pangalan ninyo. Ang inyong gidawat, inyo na ng pangalan.
So nagpasalamat mig dako sa atong Presidente B B M sa iyang pagtutok sa mga farmers. Kung asa mi pauli, wa na mo ingon na mo pawa diya kay wa na mo ilabot siya ta.
Usa sa mga nakadawat sa C L O A si Teodolo Hiyog, one hundred three years old na tiga-Dauin. Siya ang pinakaedaran sa maong batch na nakadawat og C L O A gikan sa D A R. Dako pod niyang pasalamat kang Presidente Ferdinand Marcos Junior ug D A R Secretary Conrado Estrella the third kay nakab-ot niya ang dugay na pangandoy human sa trenta ka tuig. Karon naa ni siya yutang ikabilin sa iyang mga apo. Nang hinaot ang D A R na palambuon pa sa mga mag-uuma ang ilang mga yuta pinaagi sa pagpananom og mga agricultural product. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa P I A alang sa Maayong Balita sa Central Visayas.